Yung gumawa ng ating konstitusyon. Nilagay nila sa konstitusyon natin na ang marriage is an inviolable social institution. It is the basic unit of society, ang marriage. So, nung nagde-deliberate po dyan, ang tumayo ay si Father Joaquin Bernas S J, isang tanyag at matalinong constitutionalist, pari rin, Heswita. At ang tanong niya kay Gaston na nag-author ng Marriage is an Inviolable Institution, diyan ba sa minumungkahi mo na marriage is a social institution? Ang implication ba niyan, eh, pinagbabawal ang diborsyo? Yun po ang tanong. At ang sagot po ni Gaston, very categorical. Ang sabi niya, iyang probisyon na yan, hindi pinagbabawal ang diborsyo. Sinasabi lang, marriage is a social institution. Magaling po si Bernas. Ang sabi po ni Bernas ganito, o sige, tatanungin kita ng pangalawa pang tanong, but does it at least discourage divorce? Alam niyo sagot ni Gaston, personally, I don't want divorce, but the provision itself does not discourage divorce. So mismo ang nineteen eighty-seven Constitution, sinasabi na na hindi pinagbabawal ang diborsyo kung ang Kongreso ay magmumungkahi nito. In short, wala nang public policy against divorce at the very least starting in nineteen eighty-seven. Una po yan. Pangalawa po, meron ba pong batas na ekspresong pinagbabawal ang absolute divorce? Ang sagot po, ito po ang katotohanan. Wala pong batas na expressly prohibiting absolute divorce. There is none. Kaya lang po, ang pagpuputol po ng kasal ayon sa batas ay sa dalawang pamamaraan lang. Declaration of nullity at annulment. Dapat po nating bigyan ng pangatlo pa yan, diborsyo. Kaya lang hindi na isasakatuparan ang isang diborsyo ng isang korte sa Pilipinas kasi po walang batas na nagbibigay ng regulasyon o pamamaraan para yung proseso ng diborsyo ay magkaroon dito. Pero wala pong sinasabi ang ating konstitusyon, ang diborsyo ay pinagbabawal. Wala pong sinasabi yan. Wala. Kaya constitutionally at legally, wala po talagang hadlang para mapatupad ang diborsyo sa Pilipinas.